Good evening, good evening mga kaantingero. Update ulit ng mga mutya at tangan. Maganda ito mga kaantingero kung ganito ay magtatangan ka ng ganito mga kaantingero. Ito ay gamit ng igorot. Katulad po ito kaantingero. <clears throat> Yan. Katulad po ito kaantingero. Ang ang tawag po sa amin dito ay sumbalik sa baril. Sa baril po ito. Kung bira eh pagbabariling ka, babalik sa kanya. Kasi ito po ay ang may-ari po ito mahigit, mahigit one hundred thirty-six. Matagal ko na po itinatago ito ka antingero. Yung sino pong may willing po dyan. Yung sino pong may willing po. Hindi lang po kaya ng katawan ko kasi nanginginig ka antingero. Yan. Tapos ito naman yung sinasabi nilang tuway. Ito yung sinasabi nilang tuway ng paa ng bata. Ito po. Yan. Ito naman pong isa. Ito po yung mutya po ng kawayan. Legit po ito kaantingero. Mutya po ito ng kawayan. Yan. Hindi po itong ordinaryong kawayan mga kaantingero dahil ito po ay nakuha sa loob po ng labong. Ito po yon. Yan, ito po. Legit po ito kaantingero. Yan po. Ito naman yung kahoy na pure na dignom, na sobrang tagal na kaantingero na dignom. Ito naman po ang ginagamit sa mga gamutan. Katulad po ng kulam, barang, aswang, dawdaw, engkanto, usog, o ano naman po na nilalang yan. Ito po.
Ayan po. Pagmasdan nyo maigi mga kaantingero, ayan po yung itsura niya. Ito po yung pangkikil o pangpatay ng mga nilalang na yon na binanggit ko. Ito po. Ito naman po kaantingero, ay mutya po ng punso. Ito po yung mutya po ng punso. Ito po yung binabantayan po ng reyna. Ayan po. Ito po ay pinapackage po sa akin ito lahat ka-antingero. Pagmasdan nyo po. Ito po. Oy, medyo malambot lang po siya ka-antingero. Ang alam ko po dito ay nilulunok yata. Ito po. Yung mga may gusto dyan, mga may willing. Ayan. Tapos ito naman po, pang-apat po na padala ulit. May kasama pong tali na tinalian ka antingero kasi gawa ng hindi po kaya ng magtatangan. Ito po. Tinalian na po siya. Ayan ho. Ang kapares niya po ito ka-antingero, kung kukunin nyo po ang kapares niya po ito ay ito. Ito po. Ito po yung kapares niya. Nakakatakot po ito ka-antingero mga kababayan pagka pinagsama po yan. Nagtatangan ka ng mas higit pa sa mga medalyon, bao po ng nyog. Kasi po ito ka-antingero ay bato. Bato po ito. Bato po ito ka-antingero. Ayan po. Bato po. Tapos ito naman po ka-antingero ay tagabuhay po ng mga mutya. Nagtatangan po ito ka-antingero ng mga tinatawag na tikbalang. Ito po yung tangan niya. Bali, panglima na po ito ka-antingero. Ayan po. Pang-apat naman po ito.
Ito po yung kapares niya ka-antingero. Tapos ito. Yung mga gustong magtangan ng ganito, P M lang po sa YouTube ko. P M lang po doon o mag-message sa YouTube ko. Ayan po. Salamat sa inyo mga kaantingero, mga kababayan, sa panonood ng aking YouTube channel. Paki-subscribe and like and share na lang po. Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Ayan po. Good evening po sa inyo dyan. Good evening po. Ingat po kayo lagi. God bless po.